Sino nga ba si Chris Kyle, ang kinikilalang American Sniper at pinakamatagumpay na sniper sa kasaysayan ng US Navy SEALs? Sa likod ng 160 kumpirmadong pagpaslang sa Iraq, mayroong isang kwento ng isang simpleng taga-Texas na may malalim na pananampalataya at pagmamahal sa bayan. Mula sa matitinding labanan sa Fallujah hanggang sa mga sandaling kapiling ang kanyang pamilya, makikita natin ang dalawang mukha ng digmaan, ang katapangan sa harap ng panganib at ang bigat ng mga pasaning iniuwi niya. Ang kanyang buhay ay isang testamento sa sakripisyo, tungkulin, at ang hindi matatawarang halaga ng serbisyo. Pero sa huli, isang trahedya ang wawakasan sa kanyang kwento, isang paalala na ang tunay na laban ay hindi laging nasa battlefield. Halina't balikan natin ang makulay ngunit mapait na paglalakbay ng isang alamat. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang kwento. Salamat sa panonood.